Napikon ang China sa nakatakdang pagbisita sa bansa ng American aircraft carrier na USS Ronald Reagan. Depensa ng pamahalaan na hindi naghahanap ng gulo ang Pilipinas. May detalye si Bea Bernardo.
Nagsasagawa ngayon ng flight operation sa eastern part ng Luzon Strait ang nag-iisang forward deploy aircraft carrier ng Estados Unidos, ang USS Ronald Reagan. Sakay na mahigit 1,000 talampakan na barkong pangdigma na ito ang ilang high-tech aircraft kagaya ng FA-18 jets, C-2 Greyhound at mga helicopters.
Nag-ooperate ang USS Ronald Reagan sa Indo-Pacific region at meron itong mahigit 5,000 sailors at 150 dito ay mga Pilipino.
Kabilang dito si Marcos Castañeda na 12 taon nang nagsisilbi sa US Navy. Lumaki siya sa Pasig City at nag-migrate sa Estados Unidos noong 12 taong gulang pa lamang.
We want to represent our culture. Gusto nating ipakita, di ba, na Pilipino tayo, we persevere in any culture, right? A lot of opportunities in the United States, but we want to represent the Filipinos that we can perform in any platform.
Hindi naman nahirapan mag-adjust sa buhay si Richard Magpantay sa loob ng US Navy dahil sa malaking komunidad ng mga Pilipinong nasa organisasyon.
I think it's easier because a lot of Filipinos are in the Navy. So of all the branches I would have selected, it would have been the Navy because everybody's here. The Filipinos are strong in the Navy.
Nakatakdang bumisita ang USS Ronald Reagan sa bansa sa mga susunod na araw. Ito na ang magiging ikatlong pagpunta ng barkong pangdigma na ito sa Pilipinas.
The visit of the Reagan is a symbol of the partnership and the alliance that we have with the Philippines.
Hindi naman nagustuhan ng China ang presensya ng aircraft carrier vessel sa karagatang malapit sa Pilipinas. Sa isang published article ng Chinese media, sinabi nilang sa pag-ooperate ng USS Ronald Reagan sa rehiyon ay kinukonsente ng Estados Unidos ang Pilipinas sa mga aktibidad nito sa West Philippine Sea. Pero buwelta ng US,
I would just say that these visits are part of our alliance. They happen all the time at regular intervals, and other governments can read into it what they will, but we have an ironclad alliance with the Philippines, and we're very, very glad that we can have these kinds of visits.
Iginiit naman ng Pilipinas na hindi nito intensyong magkaroon ng gulo laban sa China, bagkus ay pinoprotektahan lamang natin ang ating teritoryo.
Itong lahat na ito, yung swarming, yung illegal activities nila doon, yung pagharang, ay plano ito ng China talaga na sakupin ang buong South China Sea na ating dapat tutulan. Maliwanag po, hindi tayo nakikipagdigmaan sa China. Pinoproteksyonan lang natin ang atin sa ilalim ng international law.
Samantala, nagpahayag ang mga lider ng Estados Unidos at Australia ng suporta sa 2016 Arbitral Ruling na pumapabor sa Pilipinas kasunod ng banggaan ng mga barko ng Pilipinas at China sa Ayungin Shoal kamakailan lamang. Sa pagpupulong nila US President Joe Biden at Australian Prime Minister Anthony Albanese sa Washington, D.C., kapwa tinutulan ng dalawang bansa ang anumang mapanganib na aksyon sa South China Sea Kabilang ang pagharang sa routine maritime operations ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Sinabi naman ni Teodoro na dahil sa nangyari, posibleng mas maraming bansa pa ang magka-interes na magsagawa ng joint patrol kasama ang Pilipinas. Una nang nagpahayag ng interes ng US at Australia sa aktibidad na ito. Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.